Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Sa pagpasok ng 2024, mahalagang malaman ng mga ipinanganak sa taon ng ahas ang mga hamon at pagkakataong maaaring kaharapin nila.
Araling Pilipino, malupit yan.
Narito ang masusing gabay tungkol sa kanilang karera, yaman, pag-ibig, at kalusugan para sa darating na taon. Sa usapin ng karera ang 2024 para sa mga ipinanganak sa taon ng ahas, sa 2024, ang mga ipinanganak sa taon ng ahas ay haharapin ang maraming hamon sa kanilang karera. Mahalaga na tratuhin nila ng tapat ang kanilang mga katrabaho at sumunod ng strikto sa mga batas. Kung hindi, maaaring magkaroon ng malalaking problema. Pagtitiwala at respeto sa lugar ng trabaho, dapat nilang ipakita ang sapat na paggalang sa kanilang mga kasamahan at iwasan ang pagmamaliit sa kaninuman. Ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa mga katrabaho ay susi para sa isang matatag na posisyon sa trabaho. Mga negosyante at pagsunod sa batas. Para sa mga negosyanteng ipinanganak sa taon ng ahas, mahalagang sumunod sila sa mga batas at regulasyon. Ang taong 2024 ay nagbabadya ng posibilidad ng mga legal na issue, kaya mahalaga ang pag-iingat sa bawat hakbang. Mga patnubay mula sa mga nakakatanda, posible rin na makatanggap sila ng gabay at suporta mula sa mga nakakatandang kasamahan o mentors na makakatulong sa kanilang karera. Ang pagkuha ng mga payo at aral mula sa kanilang karanasan ay magiging mahalaga. Pagharap sa kompetisyon, dapat din nilang bantayan ang kompetisyon sa merkado na maaaring magdulot ng krisis sa kanilang negosyo. Ang pagiging alerto at handa sa mga posibleng hamon ay makakatulong upang mapanatili ang kanilang merkado. Pagpapahalaga sa kasamahan, higit sa lahat, ang pagiging matalino at responsable ay magiging susi sa kanilang tagumpay. Ang pagiging handa sa mga gawain at ang perpektong pagtatapos ng mga ito ay magdudulot ng positibong epekto sa kanilang karera. Sa aspeto ng yaman, ang 2024 ay hindi magiging maswerte para sa mga ipinanganak sa taon ng ahas. Malamang na hindi sila kikita ng malaki. Dahil dito, mahalagang mamuhay sila ayon sa kanilang kita at iwasan ang paggastos ng higit sa kanilang kakayahan. Pagbabudget at pag-iwas sa utang, dapat nilang bawasan ang kanilang pang-araw-araw na gastos upang maiwasan ang anumang pinansyal na krisis. Ito ay nangangahulugan ng pag-iwas sa mga hindi kinakailangang luho at pagiging praktikal sa paggastos. Negosyo at pagiging maingat sa pagbabahagi ng mga ideya.
Para sa mga negosyanteng ahas, mahalagang hindi nila basta-basta ibahagi ang kanilang mga bagong ideya o plano sa iba, upang maiwasan ang pagnanakaw ng ideya at magdulot ng pagkalugi. Investment at pagiging prudente. Ang 2024 ay hindi rin magandang taon para sa malalaking pamumuhunan. Mahalaga ang pagiging maingat at pag-iisip ng mabuti bago magdesisyon sa anumang investment. Pagtitiwala ng customer sa pamamagitan ng katapatan, kung sila ay magiging tapat sa kanilang negosyo, maaari nilang mapanatili at makuha ang tiwala ng mas maraming customer. Ang integridad sa negosyo ay magdadala ng positibong epekto sa katagalan. Pagiging realistiko sa pananalapi, sa kabuuan. Ang pagiging realistiko at praktikal sa aspeto ng pananalapi ay mahalaga para sa mga ahas sa taong 2024. Ang pagkilala sa limitasyon ng kanilang kita at pag-iwas sa hindi kinakailangang gastos ay makakatulong upang mapanatili ang isang matatag na pinansyal na kalagayan. Sa usapin ng pag-ibig at relasyon, ang 2024 para sa mga single na ahas, para sa mga single na ipinanganak sa taon ng ahas, ang 2024 ay magiging isang taon na puno ng pagkalito at atraksyon mula sa mga kabaligtaran kasarian. Maaari silang mabighani sa mga taong maganda ang hitsura at kaakit-akit. Ngunit kailangan nilang maging maingat at malinaw ang isip upang makilala ang tunay na katangian ng mga taong ito. Pagpili ng tamang kasintahan, mahalaga na maging matalino sila sa pagpili ng kanilang makakasama. Sa pamamagitan ng pagiging malinaw ang layunin at pag-alam sa kanilang tunay na nais, matatagpuan nila ang tamang tao na magdudulot ng masayang relasyong romantiko. Para sa mga may asawa o may kasintahan, sa kabilang banda, ang mga may asawa o mayroon ng kasintahan ay dapat maging tapat at iwasan ang anumang hindi kinakailangang pakikipag-ugnayan sa ibang kasarian. Maaaring mas madali ang pagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan sa kanilang mga kapareha sa taong ito. Mahalaga rin na hawakan ng maayos ang anumang konflikto na maaaring lumitaw sa kanilang relasyon. Ang pagiging maunawain, mapagpasensya, at ang madalas na pagsasama ay makakatulong sa pagpapatatag ng kanilang relasyon. Kahit na maraming pagsubok, hindi dapat mawala ng pag-asa ang mga ahas sa paghahanap ng tunay na pag-ibig. Sa pamamagitan ng pagiging bukas ang mata at puso, maaari silang makahanap ng isang espesyal na tao na tunay na magbibigay kahulugan sa kanilang buhay. Pagpapahalaga sa kasalukuyang relasyon, sa kabuuan. Ang pagpapahalaga at pag-aalaga sa kasalukuyang relasyon ay magiging susi para sa mga ahas sa 2024. Ang pagsisikap na mapanatili ang isang malusog at masayang relasyon ay magdudulot ng positibong epekto sa kanilang personal na buhay. Para sa mga ipinanganak sa taon ng ahas, ang 2024 ay maaaring hindi maging maswerte sa aspeto ng kalusugan, lalo na para sa mga bata at matatanda. Maaaring magkaroon sila ng ilang minor na karamdaman tulad ng sipon at ubo. Sa mga magulang, mahalaga ang pagbibigay ng balanse at masustansyang pagkain sa kanilang mga anak. Dapat ding hikayatin ang mga bata na regular na mag-ehersisyo upang palakasin ang kanilang resistensya.
Para naman sa mga matatanda, mahalaga ang pagpapanatili ng mabuting disposisyon at pag-iwas sa mga hindi malusog na gawain tulad ng labis na pag-inom ng alak. Ang pagkakaroon ng payapang isipan at malusog na pamumuhay ay makakatulong upang maiwasan ang mga problema sa kalusugan. Para sa iba pang mga ahas, mahalaga ang pagsunod sa mga patakaran sa trapiko at pagkakaroon ng malusog na gawi sa pang-araw-araw na buhay. Ito ay makakatulong upang mabawasan ang panganib ng aksidente at mapanatili ang mabuting kalusugan. Dapat ding iwasan ang pagkain ng junk food at iba pang hindi malusog na pagkain. Ang pagkakaroon ng disiplina sa pagkain ay mahalaga upang mapanatili ang mabuting pisikal na kondisyon. Sa kabuuan, ang pag-aalaga sa sarili at sa pamilya, lalo na sa mga bata at matatanda, ay magiging mahalaga para sa mga ahas sa 2024. Ang pagtutok sa kalusugan at kagalingan ay makakatulong upang harapin ang anumang hamon sa taong ito. Kung nagustuhan niyo ang videong ito, huwag kalimutang i-like ang ating video at i-share sa iyong mga kaibigan. Maaari nyo rin kaming suportahan sa pamamagitan ng pagpindot ng thanks na nasa baba ng videong ito. Happy New Year!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.